Yan mga idol, kita ay narito ngayon sa dagat. Kita ay mangunguha ng sikad sikad. At yung ulam. Nandito po yan sa Barangay Kalangkang. Yan po yung ating bangka sa taas. Yun, nasa may taas. Bali tatlong bangka po yan. Hindi ko kilala yung may-ari ng iba. Yan. Kita ay mangunguha po ngayon ng sikad sikad.
At nayan na nga ni mga idol, meron na kitang nakuha. Ang panguha po ng sikad-sikad mga idol ay tiyagaan lang sapagkat yan po ay sa mga lusay. Saka kailangan po ay malinaw ang inyong mga mata sa pangunguha niyan. Kakulay po yan ng lusay. Nagtatago sa may mga lusay-lusay. Pag hindi ka po maalam, hindi mo makikita yan. Ano mga idol, tayo nakakakuha ng medyo marami-rami na. May mga pang-ulam na po kita. Solve na naman ang pang-ulam mga idol. Ang sarap po niya ng sinabawan. Tapos asiman ng kalamansi. Ay solve na ang ulam. Ayan, at may naligaw pa nga ni pong balakwit. Makaisa naman. Yun, mga idol, at ang dami ng sikad-sikad din sa parteng napuntahan ko. Weh, ayan, ang dami pating isda mga idol. Oh. Yan, ang sarap ng tinigang yan. Yan, patuloy na ulit kita sa panguha mga idol. Para kita ay makarami at makauwi na rin. Yan mga idol, ayos na ito. Marami-rami na rin ang ating nakuha. Talagang tiyagaan sa panguha mga idol. O yan, atin na po nganing niluto na, kita nakauwi na. Maraming salamat mga idol sa pagsama. Solve na naman ang pang-ulam ni Kalpuhag. Kanong ginawa nito. Maraming salamat mga idol.
Kalpuhag Vlog. Bye bye bye.